hundred seventeen point five million uh, S A L N December of twenty twenty-three. Saan po nanggagaling itong uh, napakaraming pera? In fact, hindi nga ho kayang suportahan ng S A L N ninyo itong mga uh, karangyaan na naipakita na dito sa committee na ito. Pwede bang malaman namin gaano kalaki yung kinikita nitong mga uh, negosyo po ninyo?
Ah, Sen, I think may sinampa na pong kaso po sa akin sa A M L C. Kaya ah, I refuse to answer po. Thank you po.
Ganun kalaki, no? Nag-admit ka owning a helicopter, sa L T O records, meron kang labing tatlong vehicles, may Jeep Gladiator Sport, Land Cruiser, Expedition, McLaren, et cetera, et cetera, no? Ah, ma- ma- masyadong malaki yung uh, uh, iyong uh, kayamanan talaga, no? Ah, sinabi mo din na nakakapagnegosyo ka dahil binibigyan ka ng uh, tatay mo minsan kalahating milyon one time, ah, minsan one million pesos, two million pesos. Ah, ano naman yung business ng tatay mo? Ah, tatay mo ba itong si Jiang Zonggu?
Ah, opo, textile po yung negosyo ng tatay ko po. At Sen, wala, hindi po sa akin yung McLaren. At yung mga ibang sasakyan po na na-mention niyo po kanina, baka yung iba nabenta na po kasi wala na po sa akin yung mga sasakyan na yun ngayon.
Okay, it- but it's imma- yeah, it's immaterial because you have so much money and uh, binabanggit mo itong uh, fabric and embroidery business. Napakalaki pala. Ito lang ang negosyo ng iyong tatay?
Ah, textile po ang negosyo po niya sa China.
Oh, ganun, ganun kalaki para kumita ng ganito karami, makapagpatayo ng ah, maraming ah, building. And based on L R A records, merong at least thirty-two land titles uh, under his name. Uh, would you agree? Would, would you know about it?
Ah, thirty-two titles po. Under whose name po?
Ang sa tatay niyo po, he has eh, itong si Jiang Zonggu. Hindi mo alam.
Ah, hindi ko po alam.
Narinig ko yung sagot ng lawyer mo, hindi mo alam. Hindi mo alam itong ah, tatay mo. Kasi kung tatay ko to, alam na alam ko. Um, sino yung mga kasosyo mo sa negosyo o kasosyo ng tatay mo nakakilala mo?
Ah, Sen, wala po akong kakilala.
O last question ko na lang, sige.
Parang kami lang.
Dahil wala ka rin lang sasagutin sa tanong ko. Bakit mo pinapipirma si Sheila nang hindi niya naiintindihan? Bakit ka papirma ng papirma ng papel? Ba't hindi na lang ikaw ang pumirma? Bakit siya? Ba't ang dami mong pinapirmahan sa kanya?
Ay, anong document? Anong document?
Because Sheila signed ninety-six times, Madam Chair. ninety-six documents, of which sixty-six was for general information sheets as a corporate secretary. ten times for articles of incorporation as an incorporator. twenty times on audited financial statements as an auditor and chief financial officer.